Surprise! Chloe, your mom is here now. Sige na, mag-play ka dun. At saan mo na naman nabili yan? Sa Japan Surplus po, ma. Japan Surplus? Di mo ba alam yung sabi-sabi doon, ha? Lahat ng mga nakakabili doon ay minumulto. Eh, paano kung possess pala yung manikang yang? Ma, wag po kayo magpapaniwala sa mga ganon. Hindi po totoo yun. Siya nga pala, nagpadala na ba ang anak mo sa'yo? Ito daw po pala yung sa inyo, ma. Ito lang? Ang laki-laki ng sahod ng anak ko sa Amerika, tapos ito lang ibibigay mo? Baka raw ho kasi pangsugal niyo po eh. Asawa ka lang ng anak ko ah. Ina ako. Huwag mo akong pagsalita ng ganyan. Chloe, Chloe, apo, halika dito, pipicturan kita. Papadala ko sa papa mo, ayan. Oh, huwag mo nang dalhin yung manika. Sige na nga. Ito. Smile. Sisend ko sa papa mo to ah. Ba't nakasimangot yung manika? Tapos nakangiti naman siya doon. Ano nga ba yung sinasabi ko? Josephine! Ma, baka naman po glitch lang. Hindi naman basta-basta sisimangot to sa picture. Hindi ka kasi nakikinig sa akin, Josephine eh. Paano mo ito ipapaliwanag? Paano mo ipapaliwanag yung pagsimangot ng manika dito at nakangiti naman siya dyan? May sanib talaga yung manika na yan. Itapon mo na yan. Ma, hindi po pwede. Regalo ko to kay Chloe eh. Tsaka baka iiyak yun. Kita nyo na mahal na mahal niya tong manikang to. O, yun na lang pansinin niyang picture, ma. Wala lang yan. Normal talaga yan sa mga cellphone. Sige na, itutuloy ko na yung paglalaba ko, ma. Chloe, gabing-gabi na. Nag-iingay ka pa. Tulog naman ah. Sino yung gumagalaw ng upuan? Aalis na ako sa pamamahay na to. Babalik na ako sa probinsya. Ma, maghunos dili po kayo. Tiningnan ko naman po ang C C T V kanina. Hindi naman po ito gumagalaw ng mag-isa. Aantayin mo pa ba na may mangyari sa anak mo? Aalis na ako. Hmm. Ma! Babe, umalis na ang nanay mo. Alam mo, kung totoo yun, eh di dapat lahat kami dito nakakaranas. Tsaka tiningnan ko naman ang C C T V, wala namang gumagalaw. Tahimik ang bahay. Sige na, see you soon. I love you. Chloe, huwag mo nang galawin yung damit ko. Lumuluwang eh. Chloe! Sino to gumagalaw ng damit ko? Do you wanna play with me, Mommy? <laughs> I know it. Effective yung plano natin, B F F. Napaalis natin yung mother-in-law mo na pakialamera. Narinig ko yung sinabi niya sa'yo kahapon, no? Yung asawa ka lang daw ng anak niya, do. <laughs> Buti na lang matalino kang best friend, no? Naisip mo yun? Hindi ko naisip yun eh. Siyempre, sino pa bang aasahan mo sa mga ganyan? Kundi ako lang. Hindi niya alam, hindi naman sa Japan surplus galing to eh. May etiketa o Blue Magic. O mula ngayon, wala nang mother-in-law na mangingialam dito sa bahay namin. Cheers! Cheers!